Habang naglalakad si Manang, nag-i-exercise. Tingnan nyo, may nakita si Manang basura doon. Oh. May basura. Tingnan natin ano yung nasa basura, no? Habang naglalakad si Manang, try natin tingnan. Oh. Oh. Maganda pa. Tingnan, baka may laman. Oh, nice. Wala bang pera dito? Oh, ito matigas. Baka mayroon dito pera. Uy, nakalak. Parang may ano dito. Ganda. Oh. Parang vintage style siya, pero okay pa. Ang ganda. Wala namang ano, maliit lang yung bahay namin. Ano to? Kaya to, no? Oh. Yun na yun. May lights pa. Ito, nakalock. Hindi natin alam kung ano laman nito. Siya yung ano, lock-lock. Nakalock. Di maabri. I mean, for the gold. Siya gold. So, mao lang na, no? Yun lang nakita natin.
A few moments later.
Hello everyone! Welcome sa Tambayan ni Manang. For today's video, may nakita tayong basura. Puntahan natin. Check natin ano yung nasa basura. So paglapit ko, ito yung nakita natin. Mga gamit pang Christmas decor. Sobrang ganda pa. At dyan, may basket pa siya nakalagay at saka may gift wrapper. Tingnan nyo naman, parang isang gamitan lang.
Sana all.
So, wala kaming ganito, kaya nasasayangan talaga ako. At saka pwede siya ilagay sa balikbayan box. Magagamit na to sa Pilipinas, magagamit din dito. Alam nyo ba mga ganito, decoration panglabas, hindi kami bumibili kasi namamahalan kami. At saka hindi siya madumi. Tingnan nyo, nakabasket pa, sobrang ganda. So, swerte tayo dito kaya hindi tayo magdadalawang isip na dalhin ito. So, dadalhin na natin sa bahay. Tsaka may tsinelas pa tong kasama.
A few moments later.
Pagkatapos natin mamasura sa kabila, may nakita na naman akong basura dito, laruan pang bata. Pero hindi ko to dinala kasi nag-exercise ako, naglakad-lakad lang. So, tiningnan ko, sobrang ganda pa, sayang nga lang, madadala to sa Pilipinas. So, wala akong dalang sasakyan, kaya binidyohan ko lang at saka pinapakita ko. Ito naman sa kabila, hindi ko alam kung para saan to, kung surak ba to. So, tiningnan-tingnan ko lang. <laughs> Tiningnan ko pa sa basura, may gulong siya. Tsaka tiningnan ko ulit, sayang talaga kung may sasakyan lang ako. So magagamit to, pwede, ewan ko lang kung magkasya sa box, parang hindi. Tapos natin tingnan, umalis na ako. This video, oh, na-sharp na TV. Oh.
Labay lang. Labay lang nila ang TV, oh.
Thank you for watching. God bless everyone.